Po natin, ayan, sa April 28 po, 2024 po. Kita-kita po tayo ng 11 a.m. hanggang 15 p.m. Sa venue po natin ay Yishun Sapra. Ayan po. Sa tickets po, at kontakin nyo lang po sa Facebook page sina Ma'am Berlisa Nicole. Ayan, si Ma'am Mhinda Aung, si Roslyn Tercero po. At sa kontakin nyo po sila sa 6584540041. Ayan. 658584540041. Admission price po, $50 po. Ayan. Makiyakap din po tayo sa Singapore. Ayan, sa lahat po ng taga Singapore, see you, see you, see you soon. Sa lahat po ng mga organizer dyan, sa organizer, nag-organize po ng event na to, maraming salamat po at ako ay napili nyo para magbigay ng kasiyahan sa inyo, mga OFW na taga Singapore. At sana maging masaya po ang ating pagkikita, mga kabunso, sa Singapore. Malapit na malapit na rin po yan, mga kabunso. Ano po? Sana maging maayos po tayo lahat, mga kabunso. At this coming April 25, ay April 25, April 12 po again ha, sa Music Museum, and April 28 po sa Singapore, sa Yishun Sapra. And of course po, matagal-tagal pa naman po tayo magkikita.